Nagsasabi na sila ng mga kwan, kasinungalingan.
Tapos, nagtagad ka pa ng punta ng Karayanan.
Oo.
Tapos sabi niya, punta tayo Karayan, mag-swimming tayo. Tapos sinumbong ni Kabunjing, suntukan ko ang bunjing niya.
Oo.
Ah, Bunjing, suntukan tayo dito. Dito. Pamak pa.
Sabi niya, pupunta kami doon kila Baka.
Oo.
Magbubukas sana kami ng uling magwan.
Hindi, wala, wala, wala. Tinagad nila ako.
Wala, ayaw mo lang kasi paliwanag.
Sabi ni Titet, di ba punta kami kila Baka,
Ayaw mo lang kasi paliwanag.
Sige, paliwanag.
magbubuhat kami, magbubuhat kami ng ano, blocks. Tapos si Titet, nagtatambay sila ni Ulen.
Hmm, wala, huwag ka maniwala dyan.
Sabi niya, sabi ni Ulen,
Sinungaling?
Sinungaling yan.
sabi ni Titet, tara, punta tayo ka rin, may truck na na L3, sabi niya.
Sinungaling yan. Hmm?
Yun, tapos ayaw niya.
Okay na ikaw nga nagsabi.
Ikaw, ikaw. Tapos yan nga, yung pumunta sa bahay namin, inibos yung lechon na lang, yung gusto ko.
Sinungaling. Sinungaling, huwag niyo
Hmm, sinungaling.
Uh, uh, wag daw
paliwanag.
Wag, wag niyong, wag niyong paniwalaan si Titit, maburabutit, naka, basta
paniwalaan, wag
Sinungaling guys yan.
nakapuntit.
Sige.
Sinungaling nakatake.
So, yun. Ano guys, timak yan sa kasaban.
<laughs>
Doon kila Alexis, timak yan sa kasaban. Kasama niya yung kaklase ko, si GB Kabawatan.
Digimon, ikaw nga ang tumakte! Oh!
Oo.
yung taki, guys, guys, yung taki ni Titit,
Boy talaga.
Anong anong ginawa anong ginawa niya sa ano sa Karayan?
Bures.
Sinabi niya, sabi pupunta sana kami nila ulin sa Juan, kay baka magbubugkat ng darat.
Oh. Oo.
Uy, alin na kayo boy dito, may L3.
Oo.
Tinagad niya kami, pupunta na talaga kami ah.
Oo.
Diba? Guys, di ba, nag, oh, nakaupo ako doon, pinapabayaan ko lang sila, tapunta na sila kalabakay. Tapos tinatawag ko sila Ires. Pumunta naman silang dalawa. Tapos naglalakad na kami. Sabi ni Titit, maglakad daw kami hanggang landingan. Dumaan yung L3, pinara ni Titit tsaka ni Ulen. Tapos hindi na ako sumasakay. Tapos pinasiginduyod ako ni Titit pataas.
Huwag ka maniwala dyan!
Tapos, tapos
Sinungaling yan!
Oo, sinungaling daw, sinungaling.
siyempre, siyempre napasama na ako. Siyempre sumama na ako. Tapos nung nandun na kami sa karayan nga.
Okay na
Tapos nung nandun na kami sa karayan, guys, si Titit, ano, um, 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 tawag na dito, naglulo.
Ginawa niya yung bato?
Tapos pati yung bato, iniyot niya.
Huwag ka maniwala dyan!
Tapos, alam niyo guys, pati yung saging, binutasan niya, santo niya tinira-tira.
Hmm, totoo 'yon?
Eh,
Sinungaling yan! Huwag niyo pakatiwalaan yan!
Sinunga mm.
yan ang sinungaling, basta titit marabutit.
Ululbod.
Anak ni, basta anak ni, basta anak ni
Nagtatakaw yan, boy!
Katakaw.
Elmar. Si Titit, kasabwat yan dun sa usip. Siya, sila yung nasa labas yung tagakuha ng tsokolet. Tawag niya yung bag ni Ars nila, kuha nila, James.
Huwag ka maniwala dyan, boys.
Uy, wag daw maniwala boy.
Huwag maniwala nga. Huwag kayo maniwala kay Titit Marabutit. Magsasapakan kami yan mamaya. Tingnan niyo, mabubugbog yan.
Hmm, hmm, kaliit, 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 maliit lang yung hinahamon ni Dwayne.
Uh, kahit dalawa sila ni Kabunjeng.
Hmm, tignan
Kahit dalawa kasi sila nila Iris, sinuntok ko sila.
tignan niyo tignan niyo mamaya kung paano 'to iiyak, guys.
Pinuntuan ko sila. Takbo sila, guys. Iyak daw ako, baka mawasa si Titit.
Ingubngob ko yung kwan ng baboy sa kanya.
Yan guys, oh, si Titit, oh, tumatawa na kanino anak yan, no, anak ni One Time Man.
Hala.
Kalbo! <laughs> Baka kalbo si Titit. Baka ano ni One Times Man.
Asawa niya si Auntie Marie. Iniyo.
Asawa niyan si Auntie Malo, guys.
Oo.
Iniyo.
Marilo, nakulkulbait.
Iniyo niya si Mamang guys, siya si Auntie Tina guys. Titit Marabutet, asawa niya si Auntie Tina, si Mamang. Kahit sino-sino dyan guys. Asawa niya.
Lahat ng baklat asawa ni Dwight, mga papangit.
Guys, kilala niyo si...
Pati yung umpong.
Guys, kilala niyo si Badal. Yung taga-landingan. Si Ulen, si Titit, ako. Dalawa sila. Si Titit tsaka si Ulen, tinawag sila ni Badal. Pumunta sila dun sa bakery, yung kila Buknoy, yung sa parkingan ng mga kotse, sasakyan.
Huwag ka maniwala dyan.
Tinira silang dalawa.
Huwag ka maniwala dyan.
Ama, binigyan sila ng 500. Buti ako hindi ako sum- hindi ako mamakla.
Hindi sana kung may 500, kung sana kung may 500 ako, dala-dala ka.
Hindi! Huwag kang magsalita!
Wala, sinungaling ka, boy.
Kasi, bin, alam mo kung sabi ni, tinanong ni mama niya kung saan daw galing yung pera ni Titit na 500. Sabi ni Titit, paan binigay daw nung ninang niya. Para, kasi,
Uy, Nina.
Sinungaling yan!
nagbakla daw sila kasi.
Oh, sinungaling puto-puto, topo-topo, si Wally.
Bote, hindi ko sinabi na nagbakla sila. And na guys, oh, nag, nag ano na si Tite, nagpapabusor na, nagpapabusor na.
Wally. Wally.
Sasapakin ko na yan mamaya. Nag-